Isa sa concern pa rin natin ngayon, mga kapuso, isa sa mga concern natin ay yung paglobo po ng mga kaso ng leptospirosis. Nitong nakaraang isang linggo, nabasa nyo naman siguro, napanood at narinig sa radyo na itong National Kidney Institute, naku po, pati gymnasium po nila ay kinonvert na nila para sa mga may kaso ng leptospirosis. So malaman po natin mula sa ating mga kinauukulan, ano po ba ang mga aksyon o hakbang na ipinatutupad nila ngayon para makatulong na maibsan naman itong mga kaso na ito. Pero binigyan na tayo ng babala dati ng Department of Health, hindi po ba, no, na magmula noong Bagyong Carina, sinabayan ng habagat, patuloy ang mga pag-ulan, eh naturalmente alam na natin ang kasunod na sitwasyon yan, baha. Hindi naman pwedeng hindi lumusong sa baha yung ating mga kababayan kung may mga pangangailangan. Ayun na nga, ito na nga, sabi ng D O H, dalawang linggo hanggang isang buwan bago mag-manifest yung mga sintomas ng leptospirosis. At ngayon na nga po ay nakikita na po natin dahil sa pagdami ng kaso. Nasa linya po natin ang tagapagsalita ng Department of Health, walang iba kundi si Assistant Secretary Albert Domingo. Good morning, Asec Domingo, sir.
Good morning, uh, Tuesday. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig po sa atin.
Opo, Asec, hindi man magandang balita itong ating ihahatid sa kanila pero kailangan po nating harapin. Ano nga ho? Ito pong pagtaas ng bilang ng mga biktima ng uh, leptospirosis. Uh, mayroon na po ba kayong figures o data nga nahawak ngayon kung uh, so far sa monitoring nyo sa buong bansa, ilan na po ba ito?
Tuesday, paliwanag muna natin kung paano natin kinakalap ang datos. Yun kasing sinasabi namin uh, national figure pag nagbigay kami ng datos.
Yes.
Kunyari, sasabihin ko ngayon, ang total number of leptospirosis cases sa buong bansa ay one thousand four hundred forty-four as of July twenty-seven.
Mm-hmm.
Ibig sabihin po, meron tayong delay.
Yes.
Hindi pa natin nakikita yung nakikita natin ngayon, no? Yung nakikita natin ngayon is, uh, what we call operational awareness.
Correct.
Wala pa ho tayong epidemiological figures, pero nakikita na ho natin, no, yung, uh, sa N K T I. Nung, uh, Friday pa nga ho yung hawak kong datos, I'm sure nagbago na ho yung numbers ngayon, pero nung Friday ng umaga, sixty-seven yung laman ng kanilang emergency room na leptospirosis cases at may nakapila pa na twenty.
Correct. Mm-hmm.
So ibig sabihin, uh, maaaring tumaas, maaaring bumaba.
Mm-hmm.
Maganda yung punto mo, Tuesday, no, na ito yung, uh, inantay natin. No? Ayaw natin sanang mangyari pero alam nating mangyayari na.
Yes.
Na two weeks after nung July twenty-four, on the dot, no, nangyari nga na tumaas ang bilang ng leptospirosis cases.
Ayun na nga po, Asec. At uh, mayroon na rin po kayong naunang pahayag dati pa na uh, dahil nga dito sa inaasahan nating paglobos. Narinig ko si Secretary uh, uh, nung nakaraan na asahan natin, sabi pang ganun, in two weeks time or three months or so, ay siguradong aakyat yung bilang na yan. Ito na nga po nakikita natin. At sabi nga po niya, mag-activate kayo ng leptospirosis lane.
Mm-mm.
Ito po ba ay activated na by now o functional na?
Actually, yung mga termino natin na leptospirosis lane, parang dengue lane yan eh. Hindi ibig sab-, hindi ibig sabihin na magkakaroon tayo ng isang lane na nakikita natin sa ating mata.
Mm-hmm.
Pero yung nakikita po natin sa N K T I na yung isang, ah, gym or yung isang basketball court na kaganda-ganda, ginawa nila biglang, ah, leptospirosis ward.
Yeah.
Isa po yung halimbawa nung mga sinasabing leptospirosis lane or ngayon, ang terminong ginagamit natin is yung surge capacity.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ibig sabihin po, ang mga ospital natin, meron yang sabihin na natin isang daang kama, o isang daang kama.
Okay. Mm-hmm.
Sa normal na panahon, sa isang daang kama, ang leptospirosis ay linalagakan lamang sa sabihin na nating, ah, sampung kama dahil tagtuyo naman kungyari.
Mm-hmm.
Pero pag ganitong alam na natin at, ah, yun ang maganda dito, alam ng Department of Health na mangyayari to, so nakapaghanda po kami. Meron tayo ngayong, ah, itataas na bilang ng, ah, kama.
Mm-hmm.
Kung dati, sampu sa isang daan ang pang-leptospirosis, yung nakikita po natin ngayon sa N K T I, tinaasan nila yung bilang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baka nga nagdagdag pa sila ng, kasi dati one hundred lang, hindi kasama yung basketball court. So, binuksan nila yung basketball court.
Yes.
So, yung pinaka-total number of beds nila, sabihin na natin naging one hundred twenty.
Mm-hmm.
Pero hindi lang sampu ngayon yung lepto, pang trenta na. So, ganun yung mga takbuhin na nangyayari.
Ayun.
And, uh, over the weekend, naglabas po ng instruction ng Department of Health sa lahat ng aming mga ospital dito sa Metro Manila to prepare the same surge capacity sa kanilang mga lugar. Hindi pa ho nila nakikita yung dagsa sa mga ibang ospital, pero ganang, uh, tulungan na natin yung N K T I. Hindi ho kailangan sa N K T I dalhin pag leptospirosis.
Mm-hmm.
Meron po tayong number na dinisseminate, uh, bibilisan ko lang mabasa, eight five three one zero zero three seven yung landline.
Sige po.
Tapos yung, uh, cellphone is zero nine two zero, two eight three, two seven five eight. Yan po yung mga numerong yan ang magandang tawagan ng ating mga doktor bago nila i-, uh, ipa-admit or lilipat yung kanilang mga pasyenteng may leptospirosis.
Mm-hmm. O, ulitin ko lang yung number, Asec, ha, para marinig ng ating mga kababayan. I'm sure marami pong nakikinig sa atin ngayon na baka may nararamdaman, hindi pa lang nila kayang i-admit na yan ay leptospirosis na. Kung minsan ganun, Asec, di ba? Yung denial ba na hmm, wala yan, ano lang yan, simpleng trangkaso lang yan, ganyan. O ito po, kung sakasakali, ano po, eight five three one zero zero three seven, zero nine two zero, two eight three, two seven five eight. Yan po ang maaari daw tawagan ng mga doktor ninyo mismo o kayo para pwede kayong kum-, pumunta dyan. Hindi lang po kasi N K T I ang pwede nyong mapuntahang ospital.
Yes, Tuesday. Exactly, Tuesday. And also, uh, ang, uh, aming paalala rin, uh, sa lahat ng mga napalusong sa baha, anumang dahilan, no, basta kayo po ay napunta sa tubig baha sa nakaraang, uh, buwan, Maaari pong kahit wala kayong nararamdaman, kumonsulta na po sa inyong pinakamalapit na health center. Mas madali po yung uh, maresetahan, magkonsulta, pakonsulta at maresetahan ng doxycycline, which is uh, free, available yan sa ating mga health center, para wag na ho tayong humantong sa kakailanganin pang pumunta sa ospital.
Mm-hmm.
Tulong na rin po natin yan sa ating mga ospital para hindi dumami yung dagsa ng mga kailangang i-ospital.
Pero Asec, ito bang sinasabi niyong gamot na doxycycline, ah, mabibili ba yan over the counter ng walang reseta o kailangan magpakonsulta muna sa doktor?
Kailangan po magpakonsulta sa doktor. Ang uh, dahilan po dito ay hindi siya pwedeng gamitin, for example, sa mga buntis at sa mga bata twelve years old and below.
Mm.
At depende rin kasi sa sitwasyon ng pangangatawan, nakikita ng doktor kung ano yung angkop na antibiotic. Pero wag pong mag-alala, marami pong doxycycline na available uh, sa ating uh, mga public uh, centers, sa mga health centers na libre po yan. At yun naman pong nasa merkado, yung uh, pribado, hindi ho pwedeng magtaas ng presyo. Umiiral pa rin po ang price freeze simula July twenty-four hanggang September twenty-three.
Yes.
So wala ho tayong problema sa supply ng antibiotic.
Yun ang isa sa itatanong ko kasi sa inyo, Asec. Kasi nung nakaraang nagkausap tayo, ang sabi po ninyo eh, sapat yung gamot laban dyan sa leptospirosis. Yan yung panahon na hindi pa sumusulpot yung mga kaso. Pero ngayon, nagsulputan na at lumalaki na. Sapat pa rin po ba yung gamot na yan, Asec?
Yes, Tuesday, nagkaroon kami ng updating uh, nung uh, I think it was Thursday or Friday, no, nakita namin yung mga stock levels.
Mm-mm.
May mga rehiyon na bumababa na yung bilang, pero may nag-aantay na half a million capsules about to be released.
Ayun.
So sunod-sunod po yan, no, dahil uh, yung nga sabi namin, walang maganda sa sakit, pero maganda na alam natin kung magkakasakit na tayo.
Correct.
So nung nakita ho ng Department of Health, sabi ni Sec Ted, eh maghanda na tayo. Pag nakikita niyo si Sec Ted na parang excited na nagagalit na, ayan na, darating na, umaandar yung kanyang pagiging doktor kasi sa E R, ganun sila, no, sa emergency room, na mahalaga sa kanila na handa at nakikita natin yung kahandaan ngayon.
Correct. Mm-mm. So, naha-hyper si Secretary pagka ganyan mga...
Oo. <laughs> Kami, pag, pag na-hyper nga siya, kami rin mismo, parang na, nadadagdagan na rin yung trabaho.
<laughs> Oo nga.
Pero okay lang po yun, yung talagang serbisyo natin. <laughs>
Right, opo. Uh, so far, Asec, itong uh, kaso ng leptospirosis, ang nababanggit lang natin ay dito sa Metro Manila. Eh yung nasa ibang bahagi ng bansa, outside Metro Manila, kumusta po yung mga kaso sa monitoring po ninyo?
So far sa monitoring natin Tuesday, no, yung uh, yung palo, yung pagtaas dito sa Metro Manila talaga, no. Uh, it, it's logical also kasi tayo ang pinakamataong lugar sa buong Pilipinas, mataas ang population density.
Mm. Correct.
And uh, yun nga ang nakita natin kay Carina at saka sa pinalakas na habagat, ang tinamaan ng uh, maraming baha dito sa Kalakhang, Maynila, sa mismong City of Manila, sa Marikina, and many other areas. So nakikita natin yon, and sabi nga namin, From an epidemiologic standpoint, consistent siya, no? Now, dun sa paligid ng mga lugar, uh, awa ng Diyos, wala naman po tayong nare-report pa na pagtaas ng mga kaso and kayang-kaya pa ng mga hospital sa paligid.
Mm-hmm.
So, uh, suma total, in Metro Manila, kaya ng mga ospital natin, pero kung kakailanganin, remember nung panahon ng COVID Tuesday, no, na meron tayong One Hospital Command, National Patient Navigation, yan po yung ginagawa namin ngayon, no?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
So parang ito yung mga sinasabi nilang silver lining of the pandemic na practice tayo nung panahon ng COVID.
Mm-hmm.
So kaya ho natin.
Parang, parang referral system, tama po?
Yes, yes.
Mm-hmm.
Sa alam, uh, by the way, uh, Trivia Tuesday, nakalagay yan sa batas natin, ang tawag natin dyan is Healthcare Provider Network.
Mm-hmm.
Nasa Universal Healthcare Law po yan.
Yes.
Pero nung kami po, medyo mas bata-bata ako ng konti, nung sinusulat yung batas na yon, tinitingnan namin, hindi namin maintindihan nung nagpandemya at ngayong tapos na ang pandemya, pero meron tayong mga ganito, ito pala yun, yung nag-uusap ang mga ospital, nag, nagpapasahan ng pasyente ng maayos para hindi napupuno ang N K T I, ang San Lazaro.
<laughs> Mm. Mm-hmm. Yan, opo. Kasi baka akala nung ating mga kababayan, dyan lang sila pupunta. Mayroon po po na mga ibang ospital na pwede kayong pumunta na baka nga hindi kayo pumila o ma-admit kayo kaagad. Kasi dito sa N K T I parang waiting eh. Mag-aantay ka pa bago ka madala sa emergency room o kaya doon ka sa, sa gymnasium nila, do fill up din yon bago ka nila maipasok doon. So may iba pong mga ospital na pwede nyong lapitan. O dito naman tayo, uh, Asec, sa dengue. Mayroon pa rin tayong dengue.
Yes.
Ah, eh, ihabol ko na. Mayroon ding chikungunya. O, so ano naman po ang ha, datos natin dito sa dengue? Tumataas pa rin po ba o bumaba na?
Yes, no, uh, magkakasabay yan na uh, Tuesday. Pagka bumuhos ng ulan, bumubuhos rin yung mga wild diseases, no? Ito pang dalawa eh.
Yun nga.
Dalawa pa lang yung napag-uusapan natin, lepto tsaka dengue. Maybe in another episode, yung W, which is waterborne diseases, uh, tsaka yung I, yung, uh, influenza-like uh, illnesses, yun yung pag-uusapan.
Mm-mm. Influ- correct. Mm-mm.
Pero punta tayo sa dengue. Yung bilang ng kaso ng dengue as of July twenty-seven nationwide, one hundred twenty-eight thousand eight hundred thirty-four.
Mm-hmm.
Ito ay mas mataas ng uh, thirty-three percent, no?
Mm-hmm.
thirty-three percent higher kumpara sa ninety-seven thousand two hundred eleven cases noong twenty twenty-three. Yun po yung bad news, pero may good news na kasama yan.
Mm-hmm.
Well, of course, wala namang good news sa may namamatay, no?
Mm-hmm.
Pero ang bilang ng namamatay ngayong taon na ito ay mas mababa kumpara ho sa bilang ng namamatay last year.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ang ating mga kababayan, nakikita namin, natututo na po ang mga Pilipino na kumonsulta ng maaga.
Okay.
Yun yung ika-, uh, ikatlo na S sa four S, seek early consultation.
Mm-hmm. Yes.
At ang ating mga ospital, mas, uh, marunong na, mas, uh, mas gumagaling dun sa paggagamot, sa pagbigay ng, uh, uh, swero or ng, uh, hydration para sa ating mga dengue patients.
Ayun. At least natututo yung ating mga kababayan. Yan po naman kasi talaga ang susi para makaiwas doon sa malalang kaso ng dengue. Early detection, sabi nga ng Department of Health. At early consultation. Kailangan maaga kayo makapagpakonsulta para maagapan na. Hindi po ba, Asec?
That's correct, uh, Tuesday. At hindi naman sa panlalambing, pero maraming salamat sa inyo sa media, no? Kasi kayo po ay tumutulong, no? Balik natin sa lepto tsaka sa dengue na rin. Imbis na nakikita nating napupuno yung mga ospital kapag ang tamang impormasyon para sa kalusugan at kung saan pupunta ay nakararating, no? At actually, uh, sabihin ko nga na parang kahit ilang beses nang sabihin ito, okay lang po yan kahit ilang himpilan dahil ang public health nagsisimula sa ating mga pamilya at kailangan makarating yung tamang impormasyon.
Mm-mm. Eh di bali ng makulit, Asec, basta't makatulong tayo, di ba?
Walang problema.
Ganon naman tayo eh.
<laughs> Walang problema, Tuesday.
Oo, oo, oh, di ba?
Yes. Tuloy-tuloy yan. So, so ibalik ko lang sa dengue, no? So yung dengue, kahit uh, tumaas yung bilang niya, uh, yung chikungunya, medyo mag-segue ako dyan, no?
Opo.
Ang chikungunya at saka dengue kasi, parehong lamok yung nagdadala niyan.
Mm-mm.
Actually, parehong Aedes aegypti.
Oh.
So sabi nga nila, kung uh, ang usapin dito ay uh, gusto natin maging sulit, di ba?
Mm-hmm.
Ayan ang gusto natin lagi, sulit tayo.
Mm-mm.
Kapag pinatay natin yung lamok sa dengue, napatay na rin natin yung lamok sa chikungunya.
Oo.
So talagang dapat every week naglilinis tayo ng paligid natin, yung mga gulong na nakataob dyan, yung mga florera, yung mga tabo. Huwag ho natin hahayaan mag-ipon ng tubig. At uh, by the way, uh, medyo tataw tatawid ulit ako sa lepto, no?
Opo.
Ang madalas tinatanong rin sa akin is, uh, ito na ba yung pinakadagsa ng leptospirosis or sa dengue, ito na ba yung pinakadagsa?
Mm-mm.
Eh panahon pa ho ng tag-ulan, Agosto, aben, uh, ano, uh, onse pa lang, no? So alam natin na may mga darating pang bagyo, dapat yung paglilinis natin ng paligid natin at uh, dun sa flooding naman, yung mga paglilinis ng mga imbornal and et cetera.
Correct.
Huwag tayong magtapon ng basura. Huwag na nating ulitin yung nangyari kay Karina.
Correct.
Matuto na tayo.
Pero Asec, ano ba ang kaibahan nitong dengue at chikungunya? Pareho ba ng sintomas yan? Pareho ba ng epekto yan? Ay, ay paano nyo maidi, uh, anong tawag doon? Di-distinguish yung bawat isa?
Yes, yung chikungunya, so ito para rin sa ating mga chikiting, no, medyo konting ano siya, trivia, pero ma- para mapaliwanag natin. Yung salitang chikungunya, at binabasa ko lang ang World Health Organization, galing sa salita na Kimakonde.
Mm-hmm.
Hindi ko pa alam kung ano yung bansa yon, pero I'm assuming it's an African nation.
Mm-hmm.
Ibig sabihin niya, to become uh, contorted.
Grocery.
Ibig sabihin na napipilipit yung katawan. Kasi ang pinaka-simptomas ng chikungunya nakakaiba, yung mga kasukasuan, sobrang sakit.
Oh. Mm-hmm.
So, yun po yung uh, pinaka-distinguishing symptoms niya. Meron din siyang lagnat, meron din siyang uh, panahon na parang nanghihina, pero ang mas malakas sa chikungunya is yung uh, pamimilipit ng mga kasukasuhan dahil masakit.
Mm-hmm.
Meron ba siyang uh, gamot? Uh, parang dengue, wala rin siyang gamot. Pero yun nga, parang dengue, naiiwasan siya kapag yung lamok ay ating napapatay.
Mm-hmm. So pag pinatay nyo ang lamok, mga kapuso, dalawa ng uh, sakit yung uh, maiiwasan ninyo, yung dengue at chikungunya, di ba?
Correct. Ayoko namang sabihin pero parang two in one yan. Buy one, get one.
Kaya.
O, di ba? Pag pinatay mo ang lamok, dalawa yung napapatay mo na sakit.
<laughs> Pero Asec, ito daw, may tanong yung ating mga kapuso. E di nga ba, eh, sabihin natin na kailangan malinis ang paligid. Kung minsan ang ginagawa nila, misting, tama ba yon? Pero advisable ba ngayon na tag-ulan yung misting? Hindi ba mawawala din yung bisa dahil naulan?
Ah, pag sa usaping uh, misting or spraying or fogging, magkakahawig yung mga terminong yan, no?
Mm-mm, mm-mm.
Ginagawa po natin yan sa panahon ng outbreak para sa mga lumilipad na lamok, no?
Mm.
Pero may- natatawa ako sa sarili ko kasi syempre may lamok na lumilipad. Meron bang lamok na hindi lumilipad?
<laughs> Yes.
Meron kasing kitikite. Hindi sila lamok pa, pero sila yung mga, sabihin na nating batang lamok, lumalaki pa lang sila.
Mm-mm, mm-mm.
Ang problema ho kasi sa misting, nakakatulong yan, yes, sa mga lumilipad. Pero yung sa ilalim ng tubig, hindi sila tinatamaan ng mist kasi hindi pa nga sila lumilipad eh.
Mm-hmm. Yun. Correct.
So, kailangan sabay siya.
Mm-mm.
Kapag sinabi ng barangay captain, ng mayor na kailangan mag-misting kasi outbreak, ah, nangyayari po talaga yan kasi sasabihin nila may outbreak tayo, meron hong roronda sa barangay na parang pinapausukan yung paligid.
Mm-mm.
Okay po yun, ah, tulungan po natin sila, suportahan natin sila. Pero wag natin sasabihin, oy, kakatapos na ng misting, okay na kami.
Mm-hmm.
Wag na natin linisin yung paligid.
Mm.
Hindi, kasi yung mga kitikite na hindi lumilipad, nandun pa rin sila.
Correct. So dapat magkasabay yun. Habang kayo'y nag-misting, aba, eh, kalkalin nyo na muna yung mga tubig-tubig dyan na nakikita nyo sa paligid ninyo para matanggal yung mga kitikiti.
Yes.
Di ba?
That's correct, that's correct. Actually, naalala ko nga Tuesday, no, ah, dati-rati, well, mas bata-bata ako, nakikita ko may mga nagwawalis pa ng tubig sa daan eh. Yung talagang ayaw ni, dapat ginagawa natin dapat yung tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon, balik natin yung ka- kaugalian na yon para matuyo yung mga naiipon na tubig.
Oo, mayroon nga. Ang masipag dyan yung ating mga nanay, yung ating mga nakatatanda dahil alas tres pa lang ng madaling araw, hindi na makatulog. Bumabangon na, nagwawalis-walis na. Oh.
Ayun, naalala ko ngayon at medyo napalo na rin ako ng walis na yun. Ay, bawal po yun. <laughs> Pero <laughs> kaya ko siya na, kaya ko siya naalala kasi kaugaliang Pilipino yan eh, naglilinis nga sa umaga habang naglalaro yung mga bata sa paligid, nililinis yung paligid para mawala yung mga basura at naipon na la- ah, tubig.
Ayan. So, bibigyan ko kayo ng pagkakataon, Asec, para manawagan o magpayo sa ating mga kababayan para makaiwas dito sa mga tatlong sakit pa lang itong nababanggit natin sa panahon ng tag-ulan. Leptospirosis, dengue at chikungunya. Go ahead po.
Thank you, Tuesday. Mga nakikinig po nating kababayan, mga kapuso, nasa kamay po natin ang pag-iwas sa mga sakit ngayong uh, tag-ulan. Ang leptospirosis, alam po namin na marami po ang hindi nakakaiwas na lumusong sa baha, anuman ang dahilan. Huwag pong mag-alala. Kailangan lang po namin kayong kumonsulta. Bakit po? Merong antibiotic na pag nireseta ng doktor sa inyo ay maiiwasan na hindi na kayo magkaroon ng leptospirosis para wag nang pumila, wag nang makisama doon sa dami ng pasyente na pumupunta sa ating mga ospital. Sa ganang usapang uh, dengue naman po at saka chikungunya, ang magandang balita is sulit yung ating gagawin kung ang lamok na papatayin natin ay ating uh, tutuloy-tuloyin, no? Every week, every day na kung kaya maglinis tayo.
Mm-hmm.
Kasi Mga lamok ang nagdadala ng parehong sakit na yan. Kahit tumaas ang bilang ng dengue sa taong ito, nakita po namin bumawas ang mga namamatay, which means maraming salamat po at nagkukonsulta ho na maaga. Gawin din po natin yon para sa leptospirosis, para wag nating pataasin ang bilang ng mga naoospital.
Ayan, salamat po sa inyong mga payo at Asec Domingo. At syempre, hindi tayo nagtatapos sa ganito lang na interviewhan. Sir ha, sa susunod ulit ha, mag-a-update tayo kung ano man ang susulpot pa na maaaring maibahagi ng Department of Health. Nandiyan kayo para magpaliwanag sa amin.
Makakaasa po kayo at Tuesday and we look forward always to giving you the information. Salamat po sa D Z B B, sa inyo po sa media, sa tulong ninyo sa Department of Health.
Salamat po. Good morning. Yan, nakausap po, nakausap po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita po ng Department of Health.
Good morning.
Ayan mga kap-
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.